So ito ngayon yung ano, ulamin natin, uh, munggo, nalagyan natin ng dahon ng ampalaya. So ituturo ko sa inyo kung paano iluto yung munggo na may dahon ng ampalaya at saka may sahog na karneng baboy. So dito naman sa probinsya, is libre lang yung dahon ng ampalaya. Mangunguha ka lang dyan sa damuhan, maghanap ka sa damuhan, makakakuha ka ng dahon ng ampalaya. So may technique yan para hindi mapait yung dahon ng ampalaya pag lagay. So ituturo ko yan sa inyo. So ito naman yung rekado natin, sibuyas, bawang, siling mahaba at saka kamatis. Yung siling mahaba naman is libre lang yan dito sa amin. Is, uh, binibigay lang ng kapitbahay namin. Ayan, sa sobrang dami ng harvest nila is uh, libre na lang. So kung wala naman kamatis, kasi medyo mahal yung kamatis, okay lang kung walang kamatis. So ito na yung dahon ng ampalaya na kinukuha natin doon sa uh, gilid-gilid. So preskong presko yan, walang chemical, walang ano. So ito na yung munggo na pinapakuluan natin. So habang nanguha ng dahon ng ampalaya, nagpapakulo na ng munggo. Yung hindi masyadong luto or durog. So kita nyo buo-buo pa. So ito naman yung taba ng baboy. So pinapamantikaan natin para makakasave din tayo ng mantika. So habang ano, uh, ito nagigisa na natin, pag-isa natin, unahin natin yung bawang. Pag medyo pupula-pula na yung bawang, tsaka natin ilalaglag yung sibuyas. Lagay natin yung sibuyas, ha. Gigilid lang yung taba-taba ng baboy para kahit papano, nandyan lang yan siya sa gilid, hindi dagdag sa hugasan. So ayan, kita nyo yung sibuyas is nilaglag na natin. Antayin lang natin na parang medyo maluto yung sibuyas, tsaka natin laglag yung uh, kamatis. Ayun. So halo-haloin natin yan. Pag medyo maluto na yung kamatis naman is uh, lalaglag na natin yung karne. Karne ng baboy. So ayan ho, medyo luto na yung kamatis, medyo lumambot na siya. Ayan. So laglag na natin yung karne ng baboy. Ayan. I-slice lang natin yung karne ng baboy sa medyo maliit. Katamtamang liit lang, hindi yung maliit naman masyado. Kasi pag naluto na yan is liliit pa siya. So yun, halo-haloin natin. Habang hinalo-halo natin, lagyan natin ng asin, bitsin at saka paminta. Mas mainam yung paminta na ilagay natin is durog or yung powder na paminta. Huwag tayo maglagay ng pamintang buo. At saka yung paglagay naman natin ng bitsin at saka asin, yung katamtaman lang na lasa. Hindi masyadong marami yung asin kasi mahirap magdagdag ng tubig pag sobrang alat. Yung bitsin naman is uh, hindi rin masyadong konti kasi wala ding makukuhang lasa. Huwag matakot kung medyo marami yung bitsin dahil naluluto naman yan, hindi yan ano, delikado. So ayan, uh, nilagyan natin ng uh, mga paminta, paminta yung nilagyan natin dyan. Pagkatapos ng paminta, ilagyan natin ng bitsin.
Pagkatapos lagyan natin yung uh, bitsin, asin at saka paminta, halo-haluin natin. So, habang inahalo-halo, pag medyo pumuti na yung uh, baboy, na karneng baboy niyan, is uh, tubigan na natin. Ang purpose ng paglagay ng tubig natin is yun yung pangluto ng ano ng karne na maluto siya at saka nagpapalambot para masabay siya sa pam, sa munggo. Tsaka yung munggo naman, laging tandaan, huwag yung durog na masyado, dapat buo-buo pa siya konti para dyan na siya mismo maluto kasabay nung karneng baboy. So ayan, nilaglag na natin yung siling mahaba. So tikman natin yan ulit kung maalat ba or hindi. But actually maglalagay pa tayo ng tubig. Dagdagan pa natin ng tubig. So pag magdagdag ng tubig, tsaka tayo mag-final sa ating lasa. So ito, nilagay natin yung munggo. Yung sabaw pala ng munggo na pinapakuluan is hindi natin sasama. Sasalain natin yan. Dapat yung munggo lang. O, kita nyo kung yung sabaw is nandyan lang, naiiwan yung sabaw. So huwag nating sasama kasi medyo mapait po yung sabaw na yan. Para mas masarap yung munggo kainin. Kasi pag ibuhos natin kaagad yan, mapait yan. Pagkatapos niyan is uh, dagdagan natin ng tubig. Yung tubig katamtaman lang din, huwag masyadong marami, huwag masyadong konti. Para kung medyo maalat, makapagdagdag pa tayo ng tubig konti. So huwag masyadong damihan yung tubig. So ayan, pagkulo niyan is tikman na natin yung lasa. Kung ano yung lasa. Kung kulang naman sa alat, dagdagan natin ng asin at saka bitsin kung kulang. So ito na, nilalaglag na natin yung ampalaya. Actually, luto na yan ha. Sinortcut ko na lang. Laglag yung ampalaya. Pagkalaglag ng dahon ng ampalaya, patayin kaagad yung apoy. Okay? So hindi siya makakulo. Hindi siya makakulo. Laging tandaan na paglaglag, patayin yung apoy para hindi makakulo. Yan, masarap na yan.